Okay, dinala ka doon 11.
Oo.
Sige, eh, okay lang.
Tapos po nung dinala po ako ron, doon na po ako nagtrabaho, doon na rin ako tumira.
Mm.
Pinagtitinda po ako ng mga gulay bagyo, mga prutas, mga ano. May pwesto po kasi sa palengke.
Ah. Mm.
Doon po ako sa palengke lumaki. Doon po ako natutulog, doon po ako kumakain.
Mm.
Tapos po pagka po yung wala po akong pera, nag-extra po ako magkargador. Kakarga po ako ng mga gulay, binabayaran po ako nung ano, nung may-ari nung kalakal.
Mm.
Ganun po ginagawa ko.
Gusto kong balikan yung ano, Kuya Mon, nung pagkakargador mo. Anong naging buhay mo no, nung naging kargador ka sa ano?
Mahirap po, kuya.
Mm.
Nagkakargador po ako. Pero nakasurvive naman po kahit paano. Yun lang yung ano ron, mahirap po yan. Kasi po sa gabi po binabagsak yung gulay dun.
Sabi mo kanina, panglalait ay yung ano,
Ah, panghahamak po.
panghamak. Nahamak ka na ba doon?
Maraming beses na po.
Ano yung pinakamasakit na naalala mong hinamak ka? Ano yung mga sinabi?
Yung sasabihin mo sa akin na ano, na hindi ako nag-aral, wala akong alam.
Mm.
Ali sir.
Ang galing.
Diyan po sa tiyahin ako ng asawa.
Mm.
Gala-gala ako. Eh, nito sa loob eh.
Gaano kahirap yung ganyan yung kalagayan niyo, kuya?
Hirap din no, pagka ganyan ang bahay mo.
Mm.
Trapa lang.
Nung bumagyo, kumusta kayo?
Ayos naman po, inipit ko lahat yung ano, yung trapal, inipit ko ng buho. Ayun po, may ipit.
Mm.
Tinali ko ng ano, lubid.
Oo.
Kahit pa paano naman ho eh, nakaano naman. <laughs> Nakaraos naman.
Mm.
Wala na raw yata yung bagyo, nakaalis na raw yata.
Oo.
Buti nga ho, nung bumagyo eh, nag-ano ako ng buho at iniipit ko na lang para ako hindi liparin ng hangin.
Mm.
Pagka ako nilipad yan, wala kaming bubong.
Hello po. Magandang tanghali po. Mm. So, totoo pala yung sinasabi nila. Dalawa yung asawa mo?
Hindi ho, isa, hipag ko po yung isa.
Ah, kala ko ano.
Yan po yung nag-aaral po sa pinag-anakan.
Ha?
Kapatid po niya, nag-aaral po.
Hindi mo asawa yung dalawa na yan.
Hindi po.
Sigurado ka ha?
Hindi ho. <laughs> Ay tayo dyan.
Mm.
Eh, hindi.
<laughs> Hindi ho.
Baka,
Hindi po. <laughs> Kapatid niya yan.
Hmm.
Di ko naman <laughs> asawa yan.
Hindi.
<laughs>
Baka unang nakuha to tapos
Eh, sige, ubos eh. <laughs> Tay tayo dyan.
baka una mong nakuha to tapos sinunod mo yon.
Hindi po. <laughs> Hindi nga po, totoo.
Yung totoo.
<laughs>
Sigurado kang ito lang ha.
Hindi po. <laughs> Oh, ito yung asawa ko.
Baka
<laughs> Ito nga yung anak namin, oh.
may
<laughs>
ikaw,
Kapatid po niya yan nag-aaral.
sigurado ka.
<laughs>
Baka hindi. Baka tinatago nyo lang sa akin. Sa amin dito.
Yung una mong asawa, hindi talaga siya. Wala dito.
Hindi po. Wala po.
Ba't ano bang nangyari doon? Ba't nagkahiwalay kayo?
Eh, makimagulang po, ayaw pong bumukod, ayaw pong mawalay sa magulang.
Ah.
Kaya ako kami nagkahiwalay.
Kailan pa ba yun, kuya?
Tagal na po yun.
Hmm.
Nung nagkahiwalay po kami, yun, nakilala ko po ito.
Hmm. Mga ilang taon na yun, kuya?
Mga 2 taon na rin humigit.
Hmm, matagal na pala.
Oo, hirap po na pag ako may konti kami yung pagtatalo, nangingialam mo yung magulang.
Ah.
Eh, hindi ko po kinaya. Kaya ako naghiwalay kami.
Ano yung hindi mo kinaya doon, Kuya Raymond?
Yung lagi na lang ho akong mali, lagi na lang ho kaming nag-aaway.
Hmm.
Yun. Hiwalay na lang ho kami kaysa naman na kung saan pa mauwi yung lagi namin pag-aaway.
Hmm. Ilang taon ka na ba, Kuya Mon?
Ano na po ako, 27 na po ako, 28 na po ako.
So, 20, 25 ka nung nangyari yun. Nung nagkakilala kayo.
Hindi. Opo, mga ganun po, 25.
Hmm. Okay na din. Kasi yung mga iba nag-aasawa, 17, 18.
Opo.
Buti yung mga edad, mga ganong edad ka nag-asawa, Kuya Mon.
In-enjoy ko muna yung pagkabinata ko eh.
Hmm. Okay lang ba, Kuya Mon, ano? Pakwento sa amin. Yung una mong kinasama.
Okay lang po. Nagkakilala po kami niyan nung nagtatrabaho po ako sa Quezon City, sa Balintawak.
Hmm.
May, opo, matagal po ako diyan po ako lumaki sa Balintawak eh.
Nag-Manila ka pala. Ah, ilang taon ka napunta doon?
Inampon po ako nung may kaya sa buhay, yung tinatawag po naming nanay.
Hmm.
Doon ako lumaki. Napunta ako doon, ang edad ko pa lang siguro nasa 10 taon na yun.
Wait lang. Ah, interesado ako sa ano mo. Kinuha ka ilang taon?
Bali, ang nagdala lang po sa akin doon, bali tiyuhin ko lang po.
Ah, ilang taon ka?
Mga ano ako noon, siguro mga mag-uunsi siguro ako noon, dinala ko ron.
Ah, may isip ka na.
Opo. Kamamatay lang po nung tatay ko nung dinala po ako ron.
Ah, sorry kuya. Si mama mo?
Opo. Andyan po sa, ano po, sa Ipo.
Hmm.
Diyan po sila ngayon nakatira. May asawa po siya ngayon.
Okay. Okay, dinala ka doon 11.
Oo.
Sige, eh, okay lang.
Tapos po nung dinala po ako ron, Doon na po ako nagtrabaho, doon na rin ako tumira.
Hmm.
Pinagtitinda po ako ng mga gulay bagyo, mga prutas, mga ano. May pwesto po kasi sa palengke.
Ah. Hmm.
Doon po ako sa palengke lumaki. Doon po ako natutulog, doon po ako kumakain.
Hmm.
Tapos po pagka po yung wala po akong pera, nag-extra po ako magkargador. Kakarga po ako ng mga gulay, binabayaran po ako nung ano, nung may-ari nung kalakal.
Hmm.
Ganun po ginagawa ko. Kaya sa yun po, nung nagbinata na ako, yun, doon ko po nakilala yung asawa ko po una.
Nag-aral ka?
Hindi po, hindi na po ako nag-aral.
Hindi ka pinag-aral?
Hindi.
O ayaw mo mag-aral?
Hindi naman po ako pinag-aral.
Hmm.
Nagtinda lang po ako. Kasi po,
Hindi ka ba nag-ano na mag-aral?
nung una po nag-aral po ako nung hindi pa po namamatay yung tatay ko.
Hmm.
Pero yung nag-adapt po sa akin, hindi po ako pinag-aral.
Hindi mo sinabing gusto mo mag-aral?
Kumbaga, hindi ko na po na ano mag-aral kasi po, naisip ko po eh, maganda na ho yung katayuan ko. Hindi ho, ngayon ko pinagsisisihan na dapat pala nag-aral na lang ako.
Hmm. Paano mo nasabing maganda yung katayuan mo?
Eh, kasi po, kumakain ako 3 beses sa isang araw.
Hmm.
Tapos maganda yung tirahan ko.
Hmm.
Nakakabigay pa ako sa nanay ko ng pera.
Ah.
Kaya hindi ko na po naisip mag-aral.
Ah. Gaano ka kalakas nun para magbuhat? Mga ilang kilo na bubuhat mo?
Maano lang po, mga pinakamalaki ko na nabubuhat nun, mga 20, 30 kilos, gano'n.
30 kilos.
Oo. 20 kilos, 10 kilo, gano'n.
Ilan ba nabubuhat nung anak ko nun? 4 na sako. Ah, 4 na supot. Alam ko yung isang supot kasi 10 kilos eh.
Mm. Oo, yung isang supot po.
Oo. So, ibig sabihin, nabubuhat na nung anak ko nun, 40 kilos na.
Oo, mga 40 kilos.
Mabigat pa pala kay kuya yung binubuhat niya nun.
Mm. Karamihan naman po sa palengke, halos mga kabataan.
Oo.
Mga ganun, kargador, minsan tagatulak ng kariton.
Ilang taon ka doon sa pagbubuhat ng mga gulay? Pagkakargador?
Matagal po ako sa Balintawak. Hindi lang siguro 10 taon ako mahigit doon.
Hmm. Halos doon ka na pala umano.
Doon ako nagkaasawa, yung asawa ko nga po sa una.
Ilang taon ka nung nakilala mo yung una mong kinasama?
Nakilala ko po yun, ano, ang edad ko po nun, 17.
17.
Opo, nakilala ko po yun.
Oo.
Nung nagsama po kami, ang edad ko po 19.
Tas ilan yung naging anak mo doon?
Dalawa po.
Nasaan yung dalawa mong anak?
Nasa kanya po.
Ilang taon na ngayon yung panganay?
Yung panganay ko po, magpipito na po eh.
Hmm.
Tapos yung bunso ko po, ano, maglilima. Gusto ko po sana, may pamilya na, sana naman bumukod. Yun ang gusto ko eh.
Hmm. Bubukod kayo?
Oo, gusto ko po ayaw po.
Ayaw nila? Ah.
Kaya po, naghiwalay ho kami.
Paano hindi ka makatagal dun? Bakit? Ano bang ano dun?
Eh, konti lang ang pagkakamali namin mag-asawa, nag-aaway kami. Konti yung ano, nakikialam mo yung biyanan ko.
Hmm.
Kaya ho, hindi ko kinaya.
Baka naman problema talaga sa'yo.
Wala naman ho. Ginagawa ko naman ho lahat.
Hmm. Okey. Nami-miss mo yung mga anak mo dun?
Oo, namimiss ko rin po. Gusto ko rin silang makita.
Hmm.
Kaso hindi ko maano. Wala rin ho eh. Layo.
Nalungkot talaga ako sa tagal ng panahon, dun ka naghirap ka dun 20 years. Hindi ka man lang nag-isip na habang buhay akong ganito kung di ako mag-aaral.
Hindi ko naisip kasi po, iniisip ko rin po yung nanay ko eh, wala pong tutulong.
Hmm.
Wala pong maliliit pa po yung kapatid ko noon eh.
Oo.
Ako po yung panganay.
Hmm.
Iniisip ko po yung iniwan ng tatay ko. Yung nanay ko.
Ah.
Eh, yung nanay ko po noon, may maliit pa po.
Oo.
Yung bunso namin maliit pa.
Hmm. Okey, naintindihan ko na.
Pag hindi po ako nagtrabaho, wala pong pagkain.
Hmm.
Kaya hindi ko na ako naisip mag-aral.
Bale ilan kayo magkakapatid, Kuya Mon?
7 po.
7.
Opo.
Anong nagustuhan mo sa kanya, ate? Kay Kuya Mon. Ate, ano pa pala ang pangalan mo, ate?
Reyna rin po.
Reynalyn.
Opo.
Oh, ilang taon ka na, ate?
24 po.
24, 27. Anong nagustuhan mo kay Kuya Mon?
Hindi ko po alam eh.
Ha?
<laughs>
Gaano ka katagal?
Wala po, mabait lang po siya. Nabaitan po ako sa kanya.
Gaano ka katagal linigawan?
Ang tagal-tagal ko rin nung niligawan niya.
Mga
Buwan lang.
ilang buwan lang po.
Hmm. Ba't ganun? Mabilis kang napasagot. Ibig sabihin, magaan ang loob mo sa kanya.
Sobrang nababaitan po kasi ako sa kanya nung una ko po siya nakilala.
Hmm. Ba't ka nababaitan?
Sobrang bait po kasi niya. Nung pumunta po siya sa amin.
Hmm. Hmm.
Pag gumagala nga po, may dala-dala po 5 kilong bigas. Pero gagala lang po siya.
Hmm.
Bakit ngayon? Hindi ba ako mabait? <laughs>
Pumuputok yung ubo ko ah.
Kumusta bilang asawa si Kuya Mon?
Okay naman po.
Ikaw, Kuya Mon, kumusta yung asawa mo?
Okay naman po. Pag minsan po, hindi lang kami nagkakaintindihan. Pero nag-uusap naman po kami para magkaayos po kami.
Hmm.
Sa mag-asawa naman po kasi hindi maiiwasan yung hindi nyo pagkakaunawaan.
Oo.
Naayos po namin ng kami lang dalawa.
Hmm. Gusto kong malaman ano yung Nag-uusap ba kayo about sa pangarap, plano, gano'n?
Nag-uusap din po, halimbawa po sa pangarap namin para sa anak namin, gusto namin makatapos yung 'wag gumaya sa amin na hindi nakatapos sa pag-aaral.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kahit man lang ho yung anak namin, eh, mapag-aral namin, maigapang namin sa hirap.
Hmm. Anong pwede niyong maituro sa anak niyo? Ano yung pwede niyong maipasa sa kanila?
Yung pag-aaral po.
Hmm.
Kasi po 'pag may pinag-aralan ka po, hindi ka na po titira sa ganito.
Hmm.
Titira pa rin pero hindi na siguro yung panghabang buhay.
May hindi ka na aanuhin ng hamakin ng ibang tao na wala kang pinag-aralan, mangmang ka.
Hmm.
Ayokong sabihin sa anak ko yung gano'n.
Gusto kong balikan yung ano, Kuya Mon, nung pagkakargador mo. Anong naging buhay mo nun nung naging kargador ka sa ano?
Mahirap po kuya, nagkakargador po ako.
Hmm.
Pero naka-survive naman po kahit papaano.
Hmm.
Mahirap po magkargador.
Ano yung pinakamagandang nangyari sa buhay mo dun, experience sa pagkakargador mo?
Yung kumikita po ako ng malaki na ipapadala ko po sa nanay ko.
Hmm.
Yun po yung naano ko.
Okey. Ano naman yung pinakapangit na experience mo dun?
Yung hirap po tsaka pagod.
Hmm.
Yun lang hong ano ron, mahirap, puyat. Kasi po sa gabi po binabagsak yung gulay dun, eh.
Sabi mo kanina, panglalait ay yung ano,
Ah, panghahamak po.
panghamak.
Oo.
Nahamak ka na ba dun?
Maraming beses na po.
Ano yung pinakamasakit na naalala mong hinamak ka? Ano yung mga sinabi?
Yung sasabihin mo sa akin na ano, na hindi ako nag-aral, wala akong alam.
Hmm.
Tanggap ko naman ho, totoo naman po yun. Eh, ganun lang ho yung kakayahan ko, eh. Wala naman ho akong magagawa.
Hmm. Unang araw namin dito, una, pangalawang araw, wala kayo dito.
Opo.
Gusto kong malaman nasaan kayo nun?
Hmm. Nasa ilog po kami.
Doon sa pinaganakan?
Opo.
Okey.
Do'n po kami nakatira sa mga biyenan ko po, sa magulang po niya.
Ikaw ate, sa pinaganakan ka?
Ano po yung tatay ko doon po nakatira.
Oo, yung pinaganakan ka, TechRam, kung saan po yung taga saan po yung mama at papa ni Ate Celine. Eh, si Ate Reyna, nag-aral ka ba? Anong grade ang natapos?
Hanggang 8 lang po.
Grade 8. Ba't di mo natapos hanggang 12?
Nagkasakit po kasi ako nun eh. Nagkasakit po ako tapos huminto po ako.
Hmm. Okey.
Nung huminto po ako, na ano po, pinag-alis na lang po ako ni Sir Christian.
Hmm.
Tapos nag-alis po ako. Hindi ko pa natapos yung ano, hanggang second quarter lang po ako ng grade 12 sa ALS.
Hmm.
Yun po, hindi na po ako nakapag-aral.
Ano yung pwede niyong ipayo sa mga kabataan, Kuya Mon, na papunta na sa buhay pagpapamilya na hindi pa sila handa? Ano yung gusto niyong sabihin sa kanila?
Gusto ko sabihin sa kanila na wag muna silang mag-asawa, mag-aral muna silang mabuti.
Mm.
Kasi
Maganda po kasi may pinag-aralan.
Siko. Mm.
mahirap po kasi yung magpapamilya ka kaagad, wala ka pang plano sa ano, pangkabuhayan para sa bubuuin mong pamilya.
Mm. Tama.
Mas maganda po kasi yung makapag-aral muna bago ka magpamilya, makapagtapos.
Mm.
Yun lang po.
Ikaw, Ate Reyna, ano yung gusto mong, lalo na sa mga ano ngayon?
Sa mga kabataan po na kababaihan,
Mm.
ang masasabi ko lang po, mas maganda po na porsigihin yung pag-aaral po kasi po pag nakapagtapos po ng pag-aaral, makatulong po sa magulang.
Tama.
Karamihan po ngayon, hindi na inaano yung pag-aaral.
Anong naging problema pala doon? Ba't kayo nalipat dito?
Ah, dito po.
Mm.
Nag-ano po roon, nung nagbagyo ho roon, saka ho nung nawalan ako ng trabaho, lumipat po kami dito.
Mm. Mm.
Nung una po, diyan po kami tumira.
Ah.
Nakitira lang po kami.
Nakitira po kami diyan.
Mm.
Nakitira po kami sa tiyuhin ho nito, tiyahin.
Kaila Kuya JR po.
Ah.
Kapatid po ng tatay ko yung
Ah, ang laki na ng bahay niyo ngayon.
Doon po kami nakitira noon.
Mm.
Tapos po nung ano, gumawa ako ng pambahay diyan sa baba, nagtayo po ako dito ng ganito.
Mm.
Ito pong bahay namin, tinayo ko.
Ah. Oh, anong maitutulong ko dito sa inyo, Kuya Mon?
Yung ano sana namin kuya, yung kahit man lang makabili ng yero, pangbubong.
Mm. Oo.
Kasi mahirap po dito talagang walang ano, matinong bubong.
lalo na po pag bumabagyo.
Lalo na pag bumabagyo, pakahirap.
Oo. Hindi ba tumulo yan nung ano, bagyo, Kuya?
Hindi naman po.
Ah, dalawa kasi patong eh, no?
Opo, pinatungan ko po.
Ah, lona to.
Opo.
Opo.
Tapos ito.
Opo.
Okay. Good job. So meron naman, dalawa naman pala yan, eh, maghintay-hintay ka na.
<laughs> Opo.
Kabila na.
<laughs>
<laughs> Inipit ko nga lang po eh, kasi po nung bumagyo, malakas po yung hangin.
Mm.
Inipit ko po ng buho.
Mm.
Tsaka po tinalian ko po yung gitna.
Okay, ganito. Kasi ito madali lang natin tong gawin.
Opo.
Madali tayong mag-ayos ng bahay nyo.
Opo.
Ang ano kasi, ang nangyayari sa buhay natin parang paulit-ulit, paulit-ulit.
Mm.
Ganun din.
Mm.
Mas maganda sa mga anak nyo, turuan natin sila na ano, Na magpakatapos muna kayong pag-aaral.
Mag-aral.
Opo. Kaya nga po sana eh.
Oh. Kahit hindi na sa iba, simulan natin sa magiging anak na lang natin.
Opo. Totoo po yun.
Mm.
Wala, kagaya ko, wala akong pinag-aralan talaga.
Mm. Basta kung wala kang pangarap sa buhay, wala kang papupuntahan.
Hanggang dito na lang.
Mm.
Kaya nga po, sana ko na lang ibubuhos yung para sa akin, sana ko na lang ibibigay lahat.
Mm. Pero pagka nakapag-aral yung mga bata, magkakaroon tayo ng mga pangarap eh.
Opo.
Kasi lalawak yung kaalaman mo, ngayon mangangarap ka na.
Opo.
Kaya sa mga anak natin, pilitin natin, gawin natin na yung makakaya natin 100% na mapag-aral sila.
Opo. Opo.
Kasi sayang yung panahon.
Opo.
Okay?
Opo.
Eh, inuulit ko, kaya ako nandito dahil sa kwento ng buhay ng isang bata na gusto makatapos ng college, na iniisip niya unti-unti, pagka nakatapos siya, unti-unti, mababawasan yung hirap ng buhay nila.
Opo. Opo.
No?
Totoo po yun.
Kaya ako nandito para mapasama kayo sa ano, kayo yung pang 16 na bahay na gusto ko maayos yung bahay niyo, no?
Opo. Opo.
Mga magkano kaya kailangan mo, Kuya Mon?
Eh, kaya na po akong bahala kuya.
Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kuya,
Ay, maraming salamat po kuya. Malaking tulong po ito.
welcome po.
Maraming salamat po.
Merry Christmas po.
Merry
Advance.
<chuckles> Merry Christmas po.
Christmas din po.
Ayan, ano yan, gusto ko man lang bago magpasko, hindi lang kayo, lahat, <laughs> lahat kayo dito matulungan ko.
Naiiyak ako ah. <chuckles>
Kahit papaano, yung blessing ng ating Diyos sa amin,
Mm.
ma-share ko sa inyo.
Maraming maraming salamat po. <clears throat>
Welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo. Kaya ano lang, mahirap talaga pagka hindi niyo napaghandaan yung buhay may asawa o pamilya, mahaba-haba pa yung laban ng buhay niyo.
Mm.
Pero mahaba pa rin yung panahon niyo para makabawi sa bawat isa sa inyo o sa ating Diyos.
Mm. Opo.
Kasi kung nandyan ang ating Diyos sa buhay natin, araw-araw magkakaroon tayo ng matuwid na daan o magandang pag-iisip.
Opo.
Basta lagi niyong hingin kay God yung ano, lalo na kabata-bata niyo pa.
Opo. Opo.
Lagi niyong hingin kay God yung pag-guide sa inyo.
Opo.
Paano mamuhay ng tapat, at tuwid, tama sa mga kilos natin.
Opo.
Kasi kung nabubuhay tayong lahat ng mga kilos natin ay naaayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos, mas madaling papasok yung blessing.
Opo. Maraming maraming salamat po, kuya.
Welcome, Kuya.
Malaking tulong po binigay niyo sa amin.
Maliit na bagay. Merry Christmas po advance.
Merry Christmas din po.
Ano lang, susunod namin yun. Siguro yun nandun. Pagdamutan nyo na yan.
Salamat, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, malaking bagay na po 'to sa amin.
Maraming salamat po, kuya.
Welcome po.
<laughs> Pinaalala mo
Lalo na po magpapasko na.
Mm.